Ito hong uh, si uh, Congressman Kiko Barzaga nga aba, kumpirmadong kabilang doon nga ho sa uh, siyamnapu't pito na nauna pang uh, o na nauna nang ipinasubpina ng Criminal Investigation and Detection Group hinggil ho doon sa naging uh, karahasan noong Setyembre twenty-one. Yun, yan ho yung isinagawang rally. At uh, may buong detalye dyan si uh, Bombo Bea Piniza.
Kinumpirma ng Criminal Investigation and Detection Group na kabilang si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga sa naunang siyamnapu't pitong mga ipinasubpina ng kanilang himpilan bunsod na naging karahasan nitong nagdaang September twenty-one rally. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group spokesperson Police Major Helena Cruz, ang kongresista ang isa sa mga ipinagpapaliwanag sa kanilang tanggapan hinggil sa naganap na karahasan sa rally, ngunit hindi na muna kinumpirma ng tagapagsalita kung nagpakita ba ang opisyal para tumugon sa naturang patawag. Matatandaan kasi na nakapagtala ng karahasan sa naturang kilos protesta gaya ng batuhan at iba pa, partikular na sa mga bahagi ng Ayala Bridge at Mendiola.
Yes po, kasama po siya doon sa naunang sinabi ni Director na ninety-seven. ninety-seven na nauna nang nabanggit, uh, nasasampahan ng mga complaint. Uh, in relation sa mga violence incidents that occurred in the September twenty-one, twenty twenty-five rally, uh, tsaka uh, violence uh, happened in Mendiola and Recto, Manila.
Ayon pa kay Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Robert Alexander Morico the Second, maliban naman sa isasampang inciting to sedition ay nakatakda pang isampa ng himpilan na iba pang mga kriminal na kaso laban sa kongresista dahil sa napag-alamang partisipasyon nito sa naging karahasan sa mga nabanggit na lugar sa lungsod ng Maynila at maging sa kanyang inorganisang pagtitipon sa Forbes Park sa Makati. Kasalukuyan naman ng nasa Prosecutor's Office ang mga kaso kung saan naging basihan ang naging mga krimen hinggil pa rin sa naturang insidente. Pagtitiyak pa ni Morico, ipapatupad nila ang mga batas na umiiral at patuloy na gagawin ang kanilang mandato bilang investigative group ng Philippine National Police.
In the, in the next coming days, ma'am, uh, I think uh, lalabas po yun because we all we already referred the case sa, na, sa prosecution service and yes, and there are more coming. Let me just say, ma'am, that uh, there is a crime committed and uh, you know, uh, we investigated and we will we filed and referred the case sa prosecution service.
Samantala, kasalukuyan naman ng umaandar ang proseso at pagsasampa ng mga reklamo laban sa iba pang mga personalidad na hinihinalang may direct o indirect participation sa naturang kilusan. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio,
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.